Samantala, bigo ang Administrasyong Marcos na makuha ang target na G D P growth para sa twenty twenty-four. Pero sa kabila niyan, ipinagmalaki pa rin ng National Economic and Development Authority na ang Pilipinas ay ikatatlo sa may pinakamabilis na paglago ng mga ekonomiya sa Southeast Asia. Ang buong detalye mula kay Jayson Rubrico.
Humarap ang Pilipinas sa iba't ibang panloob at panlabas na mga hamon noong twenty twenty-four. Nitong nakaraang taon, hinagupit ang bansa ng sunod-sunod na bagyo kung saan milyon-milyong tao at kabuhayan ang naapektuhan. Idinaing din ng karamihan sa ating mga kababayan ang patuloy na pagbilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin lalo na sa huling quarter ng twenty twenty-four. Sinabayan pa yan ng mga pandaigdigang tensyon kung saan apektado rin ang bansa. Lahat ng yan ay naging kontribusyon, sabi ng National Economic and Development Authority o NEDA, kung bakit bigo ang Administrasyong Marcos na makuha ang kanilang target na six hanggang six point five percent na gross domestic product o G D P growth para sa twenty twenty-four. Ayon sa Philippine Statistics Authority, nasa five point six percent lang ang full-year growth ng ekonomiya ng bansa nitong nakaraang taon. Yan ay matapos na itala ang five point two percent na paglago sa ekonomiya nitong fourth quarter ng twenty twenty-four. Ang sektor ng agrikultura, forestry at pangingisda na isa sa major economic sectors ay bumagal ang paglago dahil sa anim na bagyo na tumama sa bansa mula Oktubre hanggang kalagitnaan ng Nobyembre. Bumagal din ang household spending o ang paggastos ng mga pamilya sa pagbili ng mga produkto, lalo na sa mga pagkain sa huling quarter ng twenty twenty-four.
During the fourth quarter, we, uh, actually we, we had uh, a succession of typhoons again uh, in October and up until mid-November. And this one has actually uh, also dampened the, the, the growth momentum. We see that uh, the high food prices were actually uh, also uh, the one that, uh, that dampened um, uh, consumption on, on food in particular. So uh, we're hoping that this is uh, very temporary.
Pero sa kabila ng kabiguan na makuha ang target na G D P growth, ipinagyabang pa rin ng NEDA na isa ang Pilipinas sa may pinakamabilis na paglago ng ekonomiya sa Southeast Asia.
While this falls short of our target growth rate of six to six point five percent, we are positioned as the third fastest growing economy in the region, falling behind a trailing Vietnam at seven point five percent, China at five point four percent, but outpacing Malaysia at four point eight percent.
Subalit ilan sa ating mga kababayan, tumaas ang kilay sa sinabi ng NEDA. Anila, hindi nila ramdam yan at sa katunayan nga ay mas lalo raw silang naghirap sa panahon ngayon.
Lumago ba tayo ngayon na ano, yung sobra naman ng tumal yung mga pag ano namin, paninda, kahit ano. Naghirap talaga. Yun talaga ang ano ko.
Totoong ano ko yung naranasan sa buhay ko. Fake news talaga yun, yung sabing bilis lumago.
Hindi ko po masyadong nararamdaman po eh kasi lahat po ngayon tumataas po lahat talagang ano, bilihin, sahod, wala namang pagtaas. Mas lalong naghirap po.
Lalo tayong naghirap?
Wala naman pong ano, pagbabago eh.
Batay sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations noong Disyembre twenty twenty-four, dumami pa ang bilang ng mga Pilipino na nagsasabing mahirap ang kanilang pamumuhay. animnapu't tatlong porsyento o mahigit labing pitong milyon ng mga pamilyang Pilipino ang itinuturing ang kanilang sarili na mahirap. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M nine News.